Ayun mga gawiks, ang masayang morning, no. Ito yung ating gagawin ngayon na isang washing machine automatic, no. Ito ay na-repair na natin at gumagana na. Ang problema nito mga gawiks, pagka nag-spin dry ay sobrang maingay. Pero kapag ka nag-washing naman ay wala siyang ingay, no. So normal ang kanyang sound. So ngayon testing nga natin mga gawiks para ating makita at marinig kung gaano kaingay ang kanyang spin dry, no. So power on natin. Yan. So, i-select natin mga gawiks sa spin. So, ayan. So, start natin. Ayan. Ngayon, tingnan natin mga gawiks kung gaano kalakas ang ingay niya, no. Yan ang repair natin dyan sa unit na to. So ito mga gawiks, ganito siya kaingay kapag nag-spin dry, no. Pag washing nga naman ay normal lang, wala siyang ingay pag nagwawas. So ito na ngayon mga gawiks, no, dahil sa maingay siya sa spin dry, no, baklasin na natin yung kanyang gearbox assembly sa ilalim. Pero bago yan, siyempre unahin muna natin mga gawiks, tanggalin yung kanyang tub, yung basket. At itong takip niya, may apat na tornilyo, no. Itong dalawa sa gilid at saka yung dalawa sa likod sa gilid. Yan muna ang tanggalin natin mga gawiks. Tapos alisin natin yung pulsator para matanggal natin yung screw sa kanyang basket. So ayan na mga gawiks, na angat na natin yung kanyang cover, no. So sunod ay itong kanyang pulsator, ito. Yan. So tanggalin natin tong pulsator, at pagkatapos matanggal yung pulsator mga gawiks, itong kanyang takip, no. Yan, takip sa basket, yung bilog na to. Yan ang alisin natin mga gawiks para maalis natin yung kanyang basket, yung tab, kasi yan ay nakakapit doon sa gearbox, no. Yan, nakakapit yan doon. So ito na mga gawiks, naalis na natin yung kanyang pulsator at yung kasunod naman ay itong cover. So naalis na rin natin yung tornilyo niya na apat, no. Ayan. So iangat lang natin to. Ayan na yung kanyang tab. Yan. So ito na mga gawiks, natanggal na natin yung apat na tornilyo niya, no. Yan. So pwede na natin itong maangat itong kanyang basket o yung tab. So yan mga gawiks, no, naangat na natin to. Angat ko lang mga gawiks para maalis na dito. Ayan. So alisin na natin.
Ito na yung basket mga gawiks. So ito yung pinaka gearbox niya na ating alisin eh. Alisin natin to, no. Yan, doon sa ilalim naman yan ngayon mga gawiks. Itong mga may mga naka-screw niyan doon. So kailangan natin to na itumba. So ibalik natin yung cover para matumba natin. So yan na mga gawiks, atin nang naitumba, no, yung ating gagawin na pagbaklas dito sa kanyang gearbox assembly, no. So una ay yung connection dito sa kanyang drain motor, no, na wiring ay ating putulin. Saka ito yung sa motor mga gawiks, yung wiring niya dito ay atin ding putulin mga gawiks. Ito yung kanyang, yan, itong itim na to galing doon sa motor, no, sa drain motor. Tapos ito mga gawiks, itong wire na to, yan, may balot na green, no. Ito yun siya, yun. Yan, red, blue at saka yellow, ito yung sa motor. Yan. So dahil sa ang motor ay alisin natin at saka yung drain, pero tingnan natin mga gawiks kung kailangan pa ba tong alisin o yung motor lang, mga motor na dalawa. Yan, itabi lang natin. Itabi lang natin muna. Alisin natin yung screw mga gawiks para matanggal siya dyan, no. Yan. Yun. So isa pa. Ayun, natanggal na. So tapos yung tornilyo sa motor mga gawiks, luwagan natin, tanggalin natin para yung motor ay mahiwalay. At siyempre ito din mga gawiks, yung kanyang cover sa gearbox cover, no, yan ay nagproteksyon sa gearbox. Yan. So alisin natin to mga gawiks, mga yan. So yan na mga gawiks, yung kanyang drain motor, no, atin ang naalis doon. Yan. So ang kasunod naman ay itong wash motor niya. Yan, natanggal na natin yung isang tornilyo mga gawiks. Yan, yung drain motor, ito yung tornilyo na dalawa, binalik natin dyan para iwas na mawala, no. So ngayon itong isang ano, yan, itong isang tornilyo, yan. So dalawang tornilyo yan, at ngayon ay kinailangan natin alisin natin yung kalang mga gawiks para malabas na natin to. Yan, yung motor. So ayan mga gawiks. Yan, baba natin dyan. So ngayon, ang kasunod na tanggalin natin mga gawiks, yung tornilyo dito ng gearbox. Ito. Yan, screw lang pala to mga gawiks. Yan, ito. Yan, ito yung nakakapit, no. So maaring hanapin pa natin yung iba kung saan pa yung pwedeng baklasin dyan. So yan mga gawiks, ito yung ating kasunod, no. So itong drain plug niya mga gawiks, itong drain plug, no, alisin natin to. Yan, dahil maiwan to, no. Yan, ito yung kanyang rubber drain. Pahila dyan. So yan.
So alisin ko tong mga nakakapit dito sa ito, mga gawiks. Ayan, isa. Yun, dalawa. Yan, tapos dito pa sa, ayun mga gawiks. Natakpan ng motor, no, dalawa dito. Ayan yung isa, no. Ayun, sa daliri natin. Tapos dito yung isa sa taas, diyan. So ito na ngayon mga gawiks, no, yung mga tornilyo dito sa kanyang gearbox assembly, yung kanyang mga tornilyo ay nalawagan na natin at tatanggalin na natin mga gawiks, no. So bali apat. So yan, ito na yung huli, pang-apat. So mabilis lang to mga gawiks, no. Tapos hugutin na natin yan. So tingnan natin kung paano natin yan hugutin, no. Yan. So ngayon ito ay wala nang tornilyo. Subukan natin hugutin mga gawiks, no, dahan-dahan. So ayan mga gawiks ang pagtanggal nito. Ayan. Ayun na. So sumabit tong ating drain plug. So, ayan na mga gawiks. So ito na yung buong gearbox assembly na ayusin natin ang naalis, no. So ayan mga gawiks. Ayan na. So ayan ang buong gearbox assembly. Ayan. So galing doon. So yan mga gawiks, no. So ito ngayon mga gawiks ang ating alisin muna. Ito yung nasa ibabaw niya. Yan. So yan ay may mga tornilyo, no. 4. So apat din. So yan ay luwagan natin. So yan mga gawiks, naluwagan na natin yung apat na tornilyo, no, para alisin na natin yung cover. Yan, isa din ito sa ating tingnan mga gawiks. So ating ikutin nung ating <clears throat> itong kanyang pulley, no. Ito. So yan. So ito ay alisin natin. So ayan, sungkitin natin dito mga gawiks. Kuha tayo ng pangsikwat, sikwatin natin yan. So ito mga gawiks, natanggal natin yung pulley, no. So ngayon kasunod nito yung kanyang gear case, no, yung kanyang clutch. Ayan. Yan ay may spring mga gawiks. Yan, ito may spring to, yan. So yan mga gawiks, naalis na natin yung kanyang plastic gear, no. So ito naman yung clutch niya, no. Alisin natin. May lock lang to mga gawiks. Ayan. So yan ay ibabalik din naman natin to. Yan, ibabalik natin to mga gawiks.
So ngayon yung kanyang spring, ayan, ay ating natanggal na dito, no, doon sa kanyang dito. Yan ang mga gawiks. So ang kasunod mga gawiks, itong kanyang preno, no. So alisin natin yung kanyang preno, luwagan natin para mahugot natin ito mga gawiks. Ito, mayroon tayo ditong alisin na pataas. So yan mga gawiks, kailangan tong maano natin mga gawiks dito, matanggal. Yun lang. Yun. So malis natin sa preno yan mga gawiks. Kasi nakapreno yan dito, no. Yan. Alis natin yan. So tanggalin natin to mga gawiks. Kuha tayo ng ating pangsikwat. So yan mga gawiks, sinikwat na natin to, no, para matanggal tong isa sa ibabaw. So yan. So malapit na. So kabilaan mga gawiks. <clears throat> So yan, pagpatuloy ko lang sa pagsikwat mga gawiks, ha, para matanggal na. So ito na ngayon mga gawiks, no, nasikwat na natin ng husto, no, natanggal na natin to. So itong may bearing dito mga gawiks, yun, ito yung kanyang bearing dito sa, yan, ito. Wala tong problema kasi pag washing mga gawiks, ito yung sa washing. Yan, good ito sa washing mga gawiks, wala tayong marinig, no. So ito yung pang spin dry, ito yung umiikot dito kasama to, no. Yan. So ito yung maingay mga gawiks, ito, yan. Ito yung maingay mga gawiks, pagka inikot mo, yan, ito, pag nag-spin dry, yan. So yan, hawakan natin ito mga gawiks, paikutin natin to. So yan, naririnig ko yung maingay dito mga gawiks. So ang problema nito, silyado, hindi kayang buksan mga gawiks. Silyado yan dito sa kanyang housing, no, sa frame. So ang gagawin ko nito mga gawiks ay injikan natin to ng langis. O kaya lagyan natin ng grasa kung mayroon tayong grease gun, lagyan natin, subukan natin. Ito rin remedyo lang to mga gawiks, para-paraan lang, no. Yan, oh, maingay siya pag nag-spin dry. Yan. So spin dry ito mga gawiks pag ito ang umikot, no. Yan, ito.
Yan, spin dry yan. Pero kapag washing mga gawiks, dito lang to. Pagka nagwash, ito lang ang iikot. Yung ito, yan, reverse forward. Wala tong ingay mga gawiks, tahimik to. So ito lang yung maingay na pag umikot. Yan. Yan, ang spin dry ito. Kasama ito mga gawiks. Ito yung apat na tornilyo doon sa kanyang tab sa basket. Ito, nakakabit to sa tab. Ito yung sa pulsator. Ito. Yan, pag inikot natin, walang ingay. Ayan mga gawiks, yan. Walang ingay yan pag yan ang umiikot. Pero kapag ito na, kasama na yung spin tab niya ay yan, maingay. So yan yung gawa natin ng paraan para mawala yung ingay mga gawiks. So gagawin natin, eh, subukan natin ng injikan ng langis sa loob kasi hindi mabubuksan.